Ka kasi. Luhod ka kasi. <laughs> Dali na.
Ayoko.
Ano ibigay niya, no?
Ayoko.
Luhod ka ba, please?
Ma.
Please, Mama, maglaro kami ni Kuya Jaya Kinit.
Ma, please, ma. Ma, please.
Luhod ka kasi. Luhod ka kasi, luhod. Luhod ka. Dali na. Isang ko na lang yan, sa luhod na lang ibigay niya. Dali na, dali, dali, dali. Dali na.
Ma.
Luhod ka na kasi. Ay. Luhod na, dali na. Luluhod lang eh. May mawala pa sa'yo? Dali na.
Ma.
Natawa, natawa si Mama, oh, natawa na, oh. Dali na.
Ma.
Ganda, ano ba?
Ayaw na tuloy. Kaya na, luhod ka. Ayaw, bagal mo kasi.
Ma, pero naman.
Lumod.
Cellphone ka, di ba?
Di sasabihin nga sana niya, luhod ka na kasi.
Kahapon pinabayaan kita, natulog ako maghapon.
Pinahiram ko kaya sa'yo.
Anong oras na? Alas 5 na.
Sige na, ma.
Sira ulo ka ba?
Please ka na kasi. Luhod ka na kasi. Hindi mo kaya magluhod eh. Kaya ayan, hindi ka tuloy. Oo.
Hindi pa rin magpapahiram si mama.
Ah, luluhod ka. Papahiram niya, wala sa akin. No?
Ayoko nga.
Papahiram ko cellphone pag nagluhod ka dyan.
Ano daw, ma? Papahiram mo ako, ma. Ayoko, please, ma. Ah. Ah.
Luhod ka na kasi. Luhod ka na.
Ah.
Dali na. Luhod na.
Ayaw mo kay mama eh.
Ay, ayaw mo siya lumuhod eh. Hinihintay niya na yung lumuhod.
Dahil sa scatter, oh.
Na lang. Thank you, Scatter. Binago mo ang buhay ko.
10 times.
Salamat sa scatter. Dating nakamotor, ngayon nakabike na lang. Thank you, Scatter. Binago mo ang buhay ko.
Ano dyan?
Mama nga eh. Magpahiram naman.
Bakit ako?
Lumuhod ka na kasi.
Sige na, ma.
Luhod ka na. Ayaw si luhod eh.
Ma, please, ma.
Ayaw kasi lumuhod eh. Kasunod, Jello?
Ma, madamot eh.
O, inaatras sa'yo. Uy, apag ko, inaatras. <laughs> Inaatras sa'yo bangko. <laughs> Dali na.
Ma.
Atras na. Ayan, atras mo yung upuan.
Ma.
Luhod ka na.
Ayoko.
<laughs> Dali, ano na?
Ma, palit, ma. Papalit.
2%? Ano ka, buhaya?
Sige na, ma.
Kaya hindi magpalit yan, luhod lang yan. Papahiram ko cellphone si mama. Palit kami ni Jello. Luhod ka lang.
<laughs>
<laughs> Eh, cellphone ni mama niya, kukunin niya. Tapos bigay ko cellphone kay Jello. <coughs> Oh.
Ayoko.
Inatras mo na yung upuan eh. <laughs> Inatras na yung gagawin. <laughs>
Eh, sige na, ma.
Si Jan naman pagka naglalaro.
Sige lang. Sige na, ma.
Ayaw si lumuhod, di ba? Wala ka dyan.
Oo nga.
<laughs> Ako di wala. Huwag mo pahirawin yan, ma. Huwag lang pahirawin yan. Hindi magawa-gawa eh.
Kahit naman gawin, hindi kaya bibigyan ni mama yan.
Ay, yun nga, nakikiusap ka eh. Hinihintay nga lang lumuhod ka eh. Di ba? Di ba ba? Oo, di ba? Natatawa. Oh, luhod na.
Ayaw.
<laughs> Oh, natatawa nga eh.
Tumatawa si mama, hindi bibigay yan.
Kung di magpapahiram yan, hindi natatawa. Eh, ikaw lang hinihintay. Ayaw mo kasi gawin eh.
Ikaw?
<laughs>
Puro ako computer. Pag ikaw lumabo mata mo, ha? Sige. Sige na, ma.
Lumuhod ka. <laughs> Bilisan mo na.
Ma.
Bilisan mo na kasi.
Mama, saan kita, ma?
Hindi nga makasamasad yan. Luhod nga kailangan yan.
Ma.
Kahit ano massage mo pa niyan.
Bibigyan kita pera, ma. Dali, ma.
Wala, wala yan.
Huwag mong pakialaman yan dyan, dyan, dyan.
Ma, sige na, ma.
Di makuha sa pera si mama mo, di man mukhang pera yan eh. Luhod nga kailangan yan.
Ma.
Ayun na oh. Oh.
Aray ko dyan, dyan, masakit kaya.
Kahit saglit na luhod.
Sige na, ma. Ayoko.
<laughs>
Magpapahiram yan si mama kahit niluluhod, di ba, ma?
Ano hindi?
Bait yan si mama eh. Si mama pinakamabait sa buong mundo eh.
Ano ka nagdadasal?
Oh,
The best mom in the world.
hindi mo nadala sa ganyan yan. Kahit paano uto mo. Isang luhod na mga 2 segundo lang eh.
Ma, papairamin mo ako, ma?
<laughs> Oo.
Ma?
Oh, luhod ka na.
Ma?
Luhod ka na. Luhod ka na.
Ma!
Ayan na nga.
Ate, ma? Ma?
Tinuturuan ka na nga eh.
Wow!
Luhod ka.
Ah, ito na ba? Apa ko na isang pa ako ba? Ma, malapit.
<laughs> Luhod ka.
Ma, malapit na.
Luhod ka kasi.
Nakadikit na yung tuhod ko sa bato, ma. Ito na.
Bilisan mo na.
Ma, ito na, ma. Ma, malapit na, ma.
Luhod ka na.
Yung isa na lang. Yung isa na lang hinihintay. Luluhod na to, ma. Ma, ito na. Nakadikit na, ma.
Dalawa na sila. <laughs>
Ma, papahiram ka, ma. Ma, isa na lang.
Oh, dali.
Ma, isa na lang hindi. Ma, isa na lang. Ito na, ma. Malapit na, ma.
Dalawa na, oh. Oh, yan.
Ah, ito na, ma. Ma.
Dalawa na. <laughs>
Nahiram na ako.
Nakaluhod na. <laughs> Yay! Binigay na. Yay!
Bait.
Yay! <laughs>